Maaaring iniisip mo na yun, ano ba ang nasa isyo ni Megan Young, bakit nga ba niya inayos ang buhok ni Miss World Botswana Lesego Chombo during the top 4 Q&A?
Kaya pala itong si Megan Young ay agaw eksena sa top 4 Q&A para lamang ayusin ang buhok ni Lesego Chombo, kahit pa nga may stylist naman ay dahil pala sa talaga namang may kaunting gulo sa buhok nito. Kung inyong mapapansin, sa selection of top 4, walang anumang nakalawit sa bandang noo ng kanyang mukha, at maaaring alam iyon ni Megan, ngunit pagdating sa top 4 Q&A, napansin ni Megan ang kaunting bangs na lumawit sa noo ni Lesego at iyon ay naisip niya na maaaring hindi kasama sa hairstyle niya kaya nag-offer siya na iayos ito pataas, at nagresulta naman ng maganda, ngunit nagkaroon ng bad impact sa kanyang mga kababayan, na hindi nakakapansin sa looks ni Lesego Chombo the whole time kaya di nila nakita ang paglaglag ng kaunting buhok sa mukha niya na medyo nakadistract sa looks niya, at iyon nga ang inayos ni Megan Young. Anong masasabi mo rito? Nakatulong ba or nakasira ang ginawa ni Megan Young sa nalaglag na bangs ni Miss Botswana? Please comment down below, please like and subscribe, thank you.